Anong ganap sa mundo ng showbiz? May nakakaintrigang post ang Kapuso actress na si Andrea Torres at Kylie Padilla. Sa Instagram account ni Andrea, ibinahagi niya ang isang eksena sa digital series na ginagawa niya kung saan aktong maghahalikan sila ni Kylie Padilla. May caption itong, "Ubos na ba? Wala bang natira sa tayong dalawa? Matagal-tagal din tayong sumaya." Sa caption naman ni Kylie, "Isisigaw ang ngalan mo't magpapakalunod sa pulang kabayo. Tamaan ka naman o pusong hindi makapagpaalam." Samu't-sari naman ang naging reaksyon ng netizens sa nabanggit na proyekto ng dalawa. Anila, welcome development daw ito mula sa dalawang Kapuso star. Kung sakali, first time nilang magsasama sa isang L G B T Q-themed series. May nanguurot naman kung may daring scenes o pampiangan daw kaya sina Kylie at Andrea sa nasabing serye. Anong masasabi mo sa balitang ito?